Kamusta mga kaibigan? Welcome back sa aking channel. At ngayong araw, may isang napakagandang piraso ng kasaysayan akong ipapakita sa inyo. Hawak ko ngayon ang isang one peso coin mula nineteen seventy-four. Tara, silipin natin ito ng mas malapitan. Ang barya na ito ay bahagi ng Bagong Lipunan series na inilabas noong panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos. Sa harap na bahagi ng barya, makikita natin si Jose Rizal. Siya ay nakaharap sa kaliwa at likod naman, sa itaas niya ay ang nakasulat na Republika ng Pilipinas. Sa ibaba naman nakalagay ang taon ng paggawa nineteen seventy-four. Bagamat isang simpleng barya, marami itong ibig sabihin para sa ating kasaysayan. Isipin niyo, hawak niyo ang isang piraso ng nakaraan na naglakbay na sa iba't ibang kamay at panahon. Isa rin itong paalala ng isang makulay na yugto sa ating kasaysayan. At yan ang maikling kwento sa likod ng one peso coin mula nineteen seventy-four. Kung gusto niyong makita pa ang iba pang mga lumang barya o anumang may kaugnayan sa kasaysayan ng Pilipinas, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel ko. Salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa susunod na episode. Paalam!